Hello, lovely soul! Ayan, welcome back po. Ang video po for today is about sa mensahe ng iyong uh, guardian angel. Manatili kang matatag sa iyong mga intensyon, sa iyong uh, mga choices. Maglaan ka ng oras upang pagmunihan o pag-isipan ang iyong mga desisyon na ginagawa. Maglaan ka rin ng oras upang umiwas o lumayo sa sino man or anumang bagay na paparating na may uh, hindi magandang enerhiya na dala or hindi magandang uh, intention na magdudulot ng drama sa iyo at sa paligid mo. Dahil kapag uh, pinili mong gumawa ng positibong diskarte, ang universe ay magsisimulang linisin ang daan patungo sa iyong uh, layunin at uh, dalhin ang mga sagot sa iyong uh, panalangin. Kung ikaw ay nasa kalagitnaan ng isang drama, kung nararanasan mo ngayon ang drama sa buhay mo, dapat alam mo na ito ay isang uh, spiritual na pagsubok at kailangan mong maging matatag. Kailangan mong malampasan ang pagsubok na ito. Dahil uh, dapat alam mo na after ng mga pagsubok na ito ay magkakaroon ng linaw, magkakaroon ng uh, magiging smooth din ulit ang lahat para sa iyo. Okay po, lovely soul. Yun lamang po. Thank you for watching. God bless and I love you. Like, share, and subscribe po.